Hindi pa natin pala.
Ayun ay gatas din lang po kinakain. Wala rin pong...
Ano, kumakain din siyang kanin.
Nakakain po.
Ah, yun.
Ah, okay yun. Maganda. Okay.
Kumakain din ng kanin.
Pero mas kailangan pa rin ng gatas. Ano po? Sa kanya. Kaya Ate Lorena na magpa-follow up. Ako ulit mag-follow up yun eh. Pero gusto ko yun kasi dami namin nung pinupuntahan.
<laughs> Makulit.
Pag wala talaga nagpa-follow up, walang...
Oo,
Ano nga po?
Nalilimutan.
nalilimot.
Oo. Sa apongkan po ang kinakain ng prutas lang, ano po?
Pongkan.
Ayaw niya ng apple.
Hindi naman nakakain.
Hindi nga po, ang nga lang, nung nadala ko na po din ng
Ah,
Matigas.
prutas ito, yun lang po, pongkan lang ang ano.
Apple ka talaga. Kasi hindi sila sanay siguro. Siyempre, hindi naman nakakain.
Matigas pati.
Hindi sanay.
Matigas.
Matigas.
Pero yung huling pinadala dito, ako may ubas, may mansanas po na ano na.
Oo, yun, pinapakain sa
Nung Pasko.
Anong Pasko?
kanya.
Pag Pasko yung namimigay din po sa mga doon.
Dati ginagawa niyang juice.
Ay, siya nga.
At saka yung sa may likod ng school, hindi pa natin naisama at hindi naman kunin
Binabalatan namin, tapos itutuhog sa kanya.
Na ano naman.
masyado.
Minsan, magpasa tayo ng food feeding. Kung may perfume making nga tayo, sana dito na lang. Iba, ilalayo sa kanila.
Hindi naman.
Pag yung may food feeding, after na yan, siya.
Ayos naman.
Oh, hindi ah. Kami,
Ay, ba't kayo basa? Naglalaba ba? Naglalaba ba kayo?
Naglalaba po.
meron pa doon sa amin, dami. <laughs> Hindi, joke lang.
Ay, dalhin niyo din eh.
Joke lang.
<laughs>
Papasin na kay Nicole tsaka dito sa kaka. Pag kami, kada buwan no, papadala ko kayo ng gatas para kay ano to.
Lalo tuwing Papasko, yan, kasama na lagi sila sa mga parapol ni kay...
Lahat po na indigent dito, paparapol tayo sa isang lugar. Hindi naman si chairman, nagkakaroon. Hindi kayo iyak ha.
<laughs> Sa kabila, nag-iiyak ay.
Kaya wala naman kayong hiling. Wala naman.
May bigas na eh.
Hindi.
Ulam.
O, mga ulam.
Ano ulam?
Iwan lang yan dito.
<laughs> Props. <laughs>
Ah,
Iniwan lang pa.
Iwan lang yan dito.
binagabili lang.
Naghabilin.
Kaya nyo, pag sa Pasko naman, marami magbibigay dyan. Sigurado, mag-election eh.
Wala.
Eh,
Lalapit ko yan. Sa mga lalabang lalapit sa barangay, hihingi ko ng tulong yan sa mga kandidatong hindi naman pang personal ko, di ko naman ibibigay sa...
tama yun. Ay, ayun na yung pagkakataon naman ng mga yun para tumulong. Ayun na, kasi, salamat kayo dyan.
Salamat, Ikuchi.
Kami siya nagsasama sa amin sa mga ganito para makatulong. Kami naman, kami tiga instrumento lang kami para bigyan kayo lahat. Ang malakakakita kasi yan, yung mga tiga-barangay din. Kaya namin, ito po, tiga Calamba pa yan. Pero layo niyan.
Calamba po kuya.
Layo.
Sabi ko, dito sa amin, marami niyan. Mag-ano kayo, mag-reach out. Yun, nakapagpura na ako kami yan. Magbigay kayo ng diaper. Sa susunod na buwan, papadala ko kayo kay Consul sa Ate Lorena ng diaper at saka gatas.
Akin na lang ang prutas na.
Oo.
Dadagdagan ko na lang ang prutas para hindi lugi ng punta.
Oo.
Salamat.
Thank you po.
Ate, salamat.
Salamat po.
Salamat, Nay.
Maraming maraming salamat.
Nakapo ka lang. May COVID ka yata. Hindi na makakahuli.
Paswag natin.
Adik, pulang matao.
Oh, gusto niyo pumasyal?
Babalik pa din ako ng opisina.
Pampi po ito, ano po si ganda ng pampi, kapatid ko din po. Okay, yung po po dito pandin, yung mga pantera, mga kayaw po, pinsan ko. At yung pandin po, mabilis magbago. Sige, pag may mga bisita. Ay, mahal na araw, ang dami ng doktor.